Okay, may panibago na naman tayo re-reviewin. Eh, nakapunta tayo kay ano, Gen Shop. Tapos kung ano lang mapili. Konti lang naman pang ano, for the vlog. UV board, no? Tsaka konting kornisa, bumili tayo. Napakamura doon. Kaya, mura, pero ganyan itsura, no? Pero okay na yan. May plastic naman yan. Tinatanggal namin doon, no? Yan. Tingnan natin kung anong may encounter natin dito. Yun nga lang, pahirapan magtanggal ng plastic. Ba't kasi ito yung napili natin? <laughs> Eh, natatanggal naman. Yun nga lang, napupunit. Dikit na dikit. Na-stuck siguro ito ng matagal. Pero, tsagain na lang, no? Ganda naman eh. Oh. Pinares natin dun. <laughs> Mas light nga lang. Tapos, ipang tatapal natin sa pader, no? Pang accent wall lang, siguro. Pwede rin yata ito sa ano, cabinet. Meron kapal eh, oh. Kala mo makapal na binil. Asan ba? Tapos may pingas konti. Yun lang, kaya ano, kaya binibenta ng mura kasi may damage. As is, where is. Pero ayan, oh. Kita nyo ba? Parang PVC na naman na ano. Mga 3 mm siguro kapal na ito. 3 o 5, 4. Yan. Tanggal-tanggal ng plastic. Tiyagaan muna. Pero malinis yung loob, oh. Okay. UV Chungchang Chinese. <laughs> UV board.
Kaya orang ni.
Tignan mo, di ba? Puro gasgas. Yan. Saan ba ako mag-example? Ito, may gasgas to. No. Ayan, itong gasgas. Nabubura ng ano, kamay. So, hindi rin, kahit may gasgas yan, hindi rin siya gano'n nagasgasan. Matibay yung ano, laminate niya. Kala ko kanina, puro gasgas to eh. Ay, natapos din. No? Ayun, no? Sa dami niya, no? Daming plastic. <laughs> Natanggal namin, no? Pero, konting linis pa. May mga naiwan na latak ng sticker. Linisin na lang natin na ano. Kung ano man. Opo. Yun. Tuwa naman ako at wala siyang gasgas. Kung tutusin, merong mas malinis na ganito doon. Hindi lang namin nakuha kasi agawan na eh. So, kudos kay ano, Gen Shop. No? Nagka-UV board tayo. Ito, di ko na pinalitan kasi kakatingin ko naman yan. Yan. Pinangtatanggal ko. Ay, may nakita ko dun sa stock ko eh, no?
Glue remover. Galing lang din Shopee to. Actually, binili ko to pantanggal ng sticker eh. Sa sticker, medyo hirap siya. Pero dito, konting spray lang, kahit hindi mo na ibabad, punasan mo ng basahan, tanggal na agad. Effective naman. Although kasi hindi naman ganun kakapal yung sticker nito. Ayun o. Yun o. Linis na. Oo, di ba? Ganda na. Pagod na lang. Tiyaga din. May konting tama din pala. Pero hindi na masyadong ano, halata. Yan yung mga tama sa gilid, yung talagang sobrang lalim na ng gasgas. Dito sa gilid karamihan eh. Gumasgas siguro, gumasgas. Pero buti na lang gilid lang. O, hindi mo nakita sa malayo eh. Okay na, kabit na natin ito. Mamaya ah. Kabigatan din eh. Oh? Siguro mga ano, 10 kilos. Ha? Eh, bigat eh. 20? Yan. Ano, tama na. Ayun, pulbos niya pag pinutol oh. Kala mo lupa. Ah, lupa nga yata talaga eh. Ay, pagkas, ayan oh. Ay, ay, ay. Malutong din naman kasi, kaya ingat kayo. Oh.
Pero ang hirap niya ba rin ka niya?
Kaya ingat kayo pag nagkakabit din. Matigas.
Hmm.
Matigas din ba rin na no? Parang gawa din sa semento na maano eh.
Hmm. Tigas.
Semento na hindi ganun flexible na semento, parang ganun. Gawa din sa semento. Oh. Plastic. Linisan muna natin yung pader na pagdidikitan at medyo natagalan kami dito ah. Cutting-cutting na kabilaan. <laughs> Di kasi pantay yung pader na naman. Tapos ang pandidikit natin, ayan, no more nails. Yun nga lang, pumapaypay. Tingnan natin kung <laughs> madidiskartehan natin to. Pumapaypay eh. So nagcutting kami kabilaan, medyo alon kasi oh. Bobordera na lang natin para maitago yung hindi kapantayan. Tapos dito na tayo maglagay ng no more nails. Medyo nga. Yan, tuldok-tuldok lang. Ginagawa nito. <laughs> Gagawa mo.
Ayan. May drawing, oh, ganda dito. <laughs> Ang gagawa na ito. Isang ano lang, isang tube. Ano, dumikit.
Hmm. Yeah. Mamaya.
Isa pang problema, pumapaypay. Kailangan yatang i-screw. Ay, dumikit. Screw natin. Screw nga natin. <laughs> Kumapit din. Medyo mo pumapaypay sa ibang parte. Hindi ko lang alam. Siguro hindi kasi pantay yung palitada. Tapos in-screw na lang namin doon. Ayan o. Sa mga gilid-gilid, may border pa naman kami ilalagay na ito. Kaya para sigurado, in-screw na lang namin. Tapos tatanggalin na lang namin yung screw pag ikakabit na yung border. Ayan o. Pinagsasandalan na namin ng kung ano-ano. Para hindi pumaypay. Pumapaypay sa loob eh. Ayan, parang ganyan, no? Hindi kasi pantay yung pader talaga. Palitada yan eh. Anyway, tingin ko okay naman na yan. Yung bawi na lang sa border. Okay, okay naman. Okay, yan. Na-borderan na, no? Hindi kumanda. Oh, so, pinang-border natin. Ano ito eh, parang baseboard na maliit. Wala na yung paypay. May paypay pero hindi na sinilad na lang. Siguro silad din natin to. Baka bahay ng langgam eh sa loob. So, ayan. Okay. Diyan kasi natin lalagay yung business permit natin, no? So, para maganda-ganda naman yung pagdidikitan na ni UV board natin, no? So, all in all, maganda naman. Kuminis na. Ganda na. And abangan nyo, no? At kung ano magiging negosyo natin dito. Okay. Thank you at sa susunod pa nating video.